Mga kababayan, mga kawok, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, kaya nating itindig ang tama. Welcome sa hashtag WokwithLan. Ako si Lan at ngayon tayo'y magburol sa isang issue nagpapainit ng dugo. Dilawan, sila na mamuno sa twenty twenty-eight, Chel Diokno at yung rally na dinagsa ng pulis. Hoy mga Dilawan, hindi kayo ang biktima rito. Mga O F W sa Amerika, Canada, Australia, U K, Japan, Italy, Hong Kong, U A E, Saudi, salamat sa inyong panonood. Kayo ang tunay na bayani ng bayan. Nagpapakahirap pa para sa pamilya habang ang mga politiko rito naglalaro ng kapangyarihan. At sa mga kabataan sa Pilipinas, gising na! Huwag kayong magpaloko sa mga drama ng Dilawan. Mag-subscribe na kayo. I-click ang bell at sumali sa YouTube membership natin para sama-sama ha, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin. Mag-shop na rin ha, din po kayo sa ating mga, uh, merchandise, no? Mga t-shirt, uh, mga polo shirt, dresses, ha, salamin, gadgets, at kung ano-ano pa. Rubber shoes. Perpekto para sa inyong mga O F W swag. Ah, sulit ha, mababang presyo at suporta kayo sa channel natin dito. Ha? Yan po sa Shopee at sa Lazada. Hashtag LabanParaSaKatotohanan, hashtag WokwithLan. Ngayon, simulan natin ang ilang mga minutong deep dive na ito. Hindi ko kayo bibiguin. Factual, witty, at walang filter. Una, ano ba talaga nangyari sa rally na yan, ha? Petsa, November twenty twenty-five. Sa harap ng Comelec, nagrally ang mga Dilawan. Pinangunahan ni Attorney Chel Diokno, demanding transparency sa eleksyon. Sabi nila, pula ang botante. Pero teka mga kawok, rally ba ito o blokada? Okay, factual check tayo. Ayon sa P N P report, hindi dinagsa ang pulis. Peaceful dispersal lang. Ah, fifteen na rallyista arrested dahil sa permit violation at public disturbance. Si Chel siyang unang umalis. Nagdrama sa social media. Atake sa demokrasya. Hoy attorney, ha, congressman, lawyer ka, alam mo ang batas. Republic Act number seventy-one sixty, anti-obstruction. Bakit kayo nagmarcha sa middle of the road? Ha, para sa views? Okay, witty take tayo mga kaibigan, parang mga bata, no? Teacher, bakit mo kami kunestyon? Kasi naglaro kami sa highway. Mga kababayan, sa U A E at Saudi, kayo na-experience ng ganito. Sa trabaho, kapag may violation, may consequence. Hindi porket yellow ribbon, immune kayo sa batas.
Okay, ngayon na, uh, bakit si Chel Diokno ang itinutulak ng Dilawan para sa twenty twenty-eight? Born with silver spoon, ha? Apo yan ni Senator Jose Diokno, human rights icon. Pero teka, ano achievements niya bilang politiko? twenty nineteen senatorial, fifteen place, six million votes, talo. twenty twenty-two, ha, thirtieth place, ah, mas talo. Ah, pero siya ay akbayan na representative, ha, zero major bills passed na nagbago ng buhay ng masa. Pero balita natin, meron po siya na ipasang isang batas, yung allowances ng mga kabataan. Maganda po din yun. Ha? Okay. Sabi niya, constitutional reform, pero bakit hindi niya sinagot ang question sa budget deficit? Ah, fifteen trillion pesos debt ngayon, bakit hindi niya i-link sa Chacha? Kasi walang alam, no? Ay, di umano, ha? Di umano. Okay, Chel, ikaw ang human rights poster boy, pero sa rally, ikaw ang unang tumakbo. Parang superhero na walang cape o kaya cape lang, walang powers. Mga kabataan na nanonood, huwag kayong maging ganito, no? Mag-aral kayo ng totoong governance, hindi puro activism. Ay, nako, Dilawan ang partido ng demokrasya na nagiging diktador kapag talo sila. Ay, nako. Ay, nako. Pero bakit sila gustong mamuno sa twenty twenty-eight? Kasi nawala ng pork barrel nila, no? Engaging question, mga kaibigan. Mga O F W sa Canada at Australia, kayo ba gustong-gusto na ang dating trapo na yan na mag-, ang mag-manage ng O F W remittances? Ya? U S forty billion U S dollars taon-taon. Dilawan rally equals one hundred na tao plus ten thousand hashtags. Totoo ha, parang diet, puro promise, walang result. Ha, twenty twenty-eight, bakit hindi si Chel, ha? Pulse Asia po, December twenty twenty-five, top contenders, Bong Go forty-five, Sara forty, Bato thirty, um, uh, Chel below five percent, mga kaibigan. Hindi ba kailangan natin ng leader na may track record, hindi puro sermon. Shoutout sa Japan at Italy ha, kayo ang nagbi-build ng Japan ha. Kailangan natin ng ganon sa Pilipinas, hindi ng woke politics. Chel for president, parang ikaw na tricycle driver na mag-drive ng F one car, may lisensya pero walang skills. Mga kababayan sa Hong Kong, U K, U S, kayo ang tunay na lakas natin. Mag-shop kayo sa ating store, ha? Ng mga mugs, ng kung ano-ano pa, ha? Ba, mga kape, no? Coffee break nyo, ha? Ay nako, huwag kayong magiging keyword warrior. Mag-volunteer kayo sa totoong campaigns. Subscribe na, join membership para sa katotohanan. Okay, Q and A in time, no? Bakit galit ka sa Dilawan? Hindi galit, frustrated kasi sila ang nagpapahina ng bayan. Mga kawok, sa twenty twenty-eight, piliin natin ang tama. Salamat sa ilang mga minuto, minutong, ha, talagang shinare nyo sa akin, no? Ha, habang nanonood po kayo. Mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Hashtag WokwithLan forevermore. <laughs> Forevermore. Forever na. Yan. Maraming maraming salamat po at mabuhay po ang Pilipinas.